Mahal ang baraklon, mahal ang baraklon, mahal ang baraklon.
Mapagal an buhay, mahal an baraklon, waran sapat na masustansya na pagkaon sa balay. Ultimo gulay kag prutas, ahat na makabakal.
Grabe, kamahal na sang gulay kag prutas yana. Paano na si Bunso? Puro noodles na lang gayod.
Hay, ambot na gayod. Pati gani itlog, kamahal na.
Pagkaaga.
Manay Milet, gusto mo ba magtanom san sadiri? Libre na baga an seeds sa agricultural office sa aton munisipyo. Sa bulig sang PMMP, mga hatag sing kagamitan para makabulig pagbudak sa duta kag an sobra san iyo naani, pwede pa niyo isaod. Ay amo, kaayo la. Testingan ko gad ina. Basta kay makabarato ako sa pagkaon kag pagkakakitaon ko pa gayod. Tama an nabati mo. Dagdag kita na, matahom pa sa lawas.
Nakaaram kami magtanom san manlain-lain na prutas kag gulay. Nakaataman san manok na nahahatagan kami san libre na itlog. Dako gayod na bulig ini. Dati na mahal ang pagbakal, yana libre na lang kag makukuha mismo sa amon balay. Dili la ini pagtanom ha, kundi paghiwag, pagbabag-o, kag pagkaurusad. PMMP, para sa masustansya, abot kaya, at matibay na komunidad.